Ang insidente nakunan sa doorbell camera at nakatutok si Von Aquino.
Sa kuha ng C C T V sa San Pedro, Laguna noong September eleven, makikita ang tatlong bata na nasa tapat ng gate na ito. Nilinis ng isa sa kanila ang lens ng C C T V. Maya-maya, dumating ang kapitbahay nilang babae at kinausap ang tiyuhin ng isa sa mga bata na ka-video call nila.
Sabi mo yung bata na yan, bastos.
Ano, ano, ano?
Bastos, sabi, dinidiraan ako. Napaka ano,
Nakikita ko kayo, inaano niyo,
pangising-ngisi. Kumalang ka naman, ang bata-bata mo pa.
Sabi mo, dito, umakyat na lang po ako dyan eh. Mama, akong ginagawa, kakatok lang ako dito. Sabi mo, akyat ako dyan.
Habang pinagsasabihan sila ng babaeng kapitbahay, dumating ang asawa niya. Tinulak ang isang bata at kinutusan ng isa pa.
Ikaw, ikaw. Oh, ha? Pag sinaway ka, makinig ka, ayan ang C C T V, oh. Reklamo ka. Pag sinasaway kayo, tumigil na kayo. Ha? Ano yung iyak mo? Ha? Susunod ka sa akin. Hmm? Sige na, pasok ka na sa loob. Basta pag tumungtong ka rito, yung bunganga mo, isarado mo, ha?
Nandito kayo, ang ingay ninyo. Hindi na kayo makatulog sa inyo.
Habang papasok ang bata sa gate, sinipa siya ng kapitbahay na lalaki. Nang malaman at mapanood sa kuha ng C C T V ang nangyari, inireklamo sa barangay ng tiyahin ng isa sa tatlong bata ang nanakit na kapitbahay. Nakausap din namin ang mga kaanak ng tatlong bata.
Masakit din po sa amin na ganun. Kasi sa bahay namin talaga hindi po siya sinasaktan.
Nung nakita ko yung paano niya sinaktan yung bata, that's way too much.
Kawawa yung apo ko, ginanyan niya eh.
Depensa ng kapitbahay, ipinagtanggol lang niya ang asawa at anak nang marinig niya ang pakikipagtalo nito sa mga bata.
Pagdating ko rito, pag park ko sa garahe, aabutan mo yung ganong sitwasyon na yung ano mo, yung pamilya mo ganon. So siguro, pumutok yung fuse natin, sabihin natin ganon. Pagkutos sa bata, aminado po tayo doon.
Bago ang insidente, kinuwento ng kapitbahay na ilang buwan na nilang napapansing maingay ang mga bata na nakakaabala sa online study ng kanilang anak at sa kanilang pagtulog.
Do you feel sorry po? Oh, of course, of course. Kasi kung, kung saan ako maingay dyan, na may kumutos <laughs> din, di ba? Medyo galit ka rin.
Handa naman daw humingi ng paumanhin ang nanakit na kapitbahay sa kanilang mga magulang. Pero ang mga kaanak ng mga bata, desidido raw maghabla.
Gusto lang namin ni ano, bigyan ng leksyon yung ginawa niya kasi
inaasahang maghaharap-harap ang mga sangkot sa barangay sa Lunes.
Pag hindi po sila nakapag-areglo, bababa po.